Natamba naman si Kang Min at dumyugo ang kanyang ilong sa suntok na kanyang natamo sa ating bida, ngunit hindi dito tumigil si Kang Min, tumayo agad siya at sinugod ang ating bida, ngunit nakatamo lang ulit siya ng sunod-sunod na suntok mula sa ating bida. Tumigil lang ang ating bida sa pagsuntok kay Kang Min nang maramdaman niya na hindi na ito lumalaban. Kaya binitawan na ng ating bida si Kang Min at sinabi ng ating bida kay Lee Hae-mi na okay ka lang ba? Sinagot naman siya ni Lee Hae-mi na okay lang ako. Nag-aalalang sinabi ng ating bida kay Lee Hae-mi na sinuntok ko ang isang lalaki sa paaralan dahil sinubukan kanyang saktan, kaya ko nagawa yun. Agad naman siya kinomfort ni Lee Hae-mi na Jin Hyun, huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala rito. Kahit ang pinakamabigat na parusa ay hindi sapat para sa taong yan. Pagkatapos ng gulong ginawa ni Kang Min, nalaman ng buong paaralan na pagtago niya ng study guide at pagtingin ng mga tanong sa exam bago pa man ito kunin. Bukod pa sa parusang natanggap ni Kim Kang Min na hindi rin naman ganoon kagusto ng mga kaklase niya, ay tuluyang iniwasan ng lahat. Pinag-uusapan ngayon ng mga kaklase ni Kang Min na yung matabang yun, lagi na lang nagmamagaling, wala siyang pakialam sa ibang tao. Sa totoo lang, ayoko rin talaga sa kanya. Tama, nakaka-stress talaga kapag kasama siya. Ngunit iba naman ang epekto nito sa ating bida, lalo siyang hinangaan ng lahat. Sinabi pa nila na pero si Jin Hyun, nakuha pa rin ang top one kahit sa ganitong sitwasyon. Tama, ang galing nun, di ba? Sana ma-experience ko din ang ganang buhay. Ang ating bida naman ay hindi lang sila pinapansin kahit naririnig niya itong pinag-uusapan siya. Sa kalagitnaan ng pag-aaral ng ating bida may biglang tumawag sa kanya at tinanong niya ito na sino po ito. Tinanong naman siya nito na ito ba si Kim Jin Hyun? Sinagot naman siya ng ating bida na opo, si Kim Jin Hyun po ito. Sinabihan ngayon ng ating bida ng taong tumawag sa kanya na pakiusap, pumunta ka sa opisina ng Associate Dean. Gusto ka raw niyang makausap ng personal. Sinabihan naman siya ng ating bida na papunta na po ako. Bago pinatay ng ating bida ang tawag, iniisip niya na habang papunta siya sa opisina ng Associate Dean na ang Associate Dean ay ama ni Kim Kang Min. Siguradong sinabi na niya ang nangyari sa kanya. Paano kaya siya magre-react sa ganitong sitwasyon? Hindi maganda ang kutob ko tungkol dito, pero kasalanan niya ito. Nasa labas na ngayon ng opisina ng Associate Dean ang ating bida at kinatok niya ang pinto. Bago ito pumasok napansin naman siya ng Associate Dean at pinapasok naman siya. Sa loob ng opisina ng Associate Dean nandito si Kang Min at ang kanyang ama na Associate Dean ng kanilang paaralan na tinatawag sa pangalan na Professor Kim Joo-hong. Tinanong ngayon ni Kim Joo-hong ang ating bida na ikaw ba si Kim Jin Hyun? Sinagot naman siya ng ating bida na ako po si Kim Jin Hyun.
Ikinagagalak ko pong makilala ang Associate Dean ng paaralan. Sinabihan naman ang ating bida ni Juhong na narinig ko ang mga papuri ni Propesor Choi Dae-won sa'yo. Napakagaling ng iyong nagawa para makarating dito. Napaisip ang ating bida nang makita niya kung paano magsalita ang ama ni Kang Min na hindi siya tulad ng kanyang anak. Sa totoo lang, kabaligtaran siya, mas para siyang politiko kaysa doktor. Agad na yumuko at humingi ng paumanhin ang ama ni Kang Min sa ating bida at sabi pa niya na ang aking anak ay nakagawa ng malaking kasalanan dahil sa kakulangan sa tamang pagpapalaki. Natataranta ngayon ang ating bida sa pinapakita ng ama ni Kang Min, sinabi pa niya na Professor, wala po yun. Iniliban ng ni Juhong ang kanyang tingin sa kanyang anak na si Kang Min at galit na sinabi na anong ginagawa mo. Dahil kasalanan mo ito, lumapit ka rito at humingi ng paumanhin. Parang nagdadalawang isip pa si Kang Min na humingi ng paumanhin sa ating bida kaya lalong nagalit ang kanyang ama at sinapak niya ito at pinagalitan na bakit hindi ka makapag-sorry ng maayos. Nakakahiya kang bata ka. Nanginginig na sa takot si Kang Min sa kanyang ama kaya agad din siyang yumuko at humingi ng tawad sa ating bida. Sinabi pa ng ama ni Kang Min sa ating bida na lubos akong humihingi ng paumanhin tungkol dito. Sisiguraduhin kong makakatanggap siya ng nararapat na parusa para sa kanyang ginawa. Parang naging awkward na sa ating bida ang sitwasyon sa loob ng opisina ng Associate Dean kaya patawa na lang niya sinabi na wala po yun. Dahil ito naman ang kanyang unang pagkakamali. Hindi ko rin po ninanais na patawan siya ng mabigat na parusa. Totoo itong sinasabi ng ating bida kay Kang Min kahit ganito ang ginawa niya sa kanya. Iniisip niya pa na ang kanyang sitwasyon sa totoo lang, natanggap niya na ang pinakamabigat na parusa na posible. Kapag itinakwil ka sa Medical Society, tapos na ang lahat. Maaaring kayanin pa niya kung pagbubutihan niya talaga. Pero sa ugali niyang yun, hindi ko alam kung posible pa. Naayos na ang gulong ginawa ni Kang Min kaya sinabi na ng kanyang ama sa ating bida na masaya akong marinig na ganyan ang nararamdaman mo. Sige, mauna ka na. Bilang Associate Dean, mataas ang inaasahan ko sa'yo. Pagkatapos ito sabihin ng ama ni Kang Min sa ating bida agad naman siyang nagpasalamat dito bago umalis. Pag-alis ng ating bida sa opisina ng Associate Dean muling pinagalitan ni Juhong si Kang Min na nakakahiya kang anak, pinapahiya mo ako ng ganito. Hindi lang kung sino, dinamay mo pa si Lee Hae-mi. Hindi mo ba alam kung anong pamilya ang kanyang pinanggalingan? Agad mong isumite ang iyong pagliban sa klase. Nagulat naman si Kang Min sa pinapagawa sa kanya ng kanyang ama at sinabi na napa. Taunang klase ang medical school, kaya kung aalis ako ng isang semestre, kailangan kong maghintay ng buong taon. Gusto mo ba ako tumigil ng isang taon sa pag-aaral? Kahit sinabi na ito ni Kang Min sa kanyang ama sinabihan lang siya na hindi mo ba alam ang bigat ng sitwasyon?
Dapat ka pang magpasalamat na hindi ka pa napapa-expel. Ngayon, lumayas ka na sa harap ko. Nang papaalis na si Kang Min sa opisina, galit lang siyang tinignan ng kanyang ama habang papaalis na ito. Sa sobrang stress ng ama ni Kang Min sa nagawa niyang gulo, napasindi na lang ito ng sigarilyo para kumalma. Pagkatapos ng unang quarter, nagkaroon kami ng maikling pahinga. Well, Sabado at Linggo lang naman yon. Bagamat maikli, wala kaming mga advanced na klase o pagsusulit na hinihintay, kaya nakapagpahinga kami ng walang iniintinding problema. Kahit na magsisimula na ang ikalawang semestre pagkatapos ng weekend na ito, gaano na kaya katagal mula nung huli akong nakatulog ng ganito kaluwag? Pagkagising ng ating bida, sinabi niya na nanaginip na naman ako tungkol sa asawa ko, yung panaginip na yun muli, baka ito na ang stress na tumatama sa akin. Tinignan ng ating bida ang orasan at iniisip na alas dose trenta, hindi pa ako late, pwede kaming magkita sa harap ng paaralan. Bakit kaya gusto niyang pumunta sa Gwanghwamun? Pinalalahanan pa niya ako na hindi ko raw pwede ito sabihin kay Lee Sangmin para kami lang dalawa. Habang nagtoothbrush ang ating bida, biglang niyang naisip na sandali lang, date ba ito? Hindi, magiging date lang yun kung may interes ang isa sa isa niyang kasama. Kahit na hindi pa ako nakapag-date ng maayos dati, ni minsan hindi rin talaga ako nagkaroon ng sapat na oras para makipag-date sa asawa ko. Dapat sana mas inalagaan ko siya ng mas mabuti. Hindi ko alam kung bakit palagi ko siyang napapanaginipan, pero ano ba ang dapat kong isuot? Gusto niyang manood ng isang palabas. Hindi naman siya ganito, mas madali sana ito kung gusto lang niyang uminom. Yung suit na binili ko nung pumasok ako sa medical, ayos ba ito? Siguro ayos na kung hindi lang ako mukhang high school student. Mahuhuli na ako, kailangan ko nang umalis. Pagkalabas ng ating bida, tinawag agad siya ni Lee Haemi na dito Jin Hyun. Nang makasakay na ang ating bida sa kotse ni Lee Haemi, masayang sinabi ni Lee Haemi na tara na. Gutom na ako. Tinanong naman ng ating bida sa kanya na kaninong kotse ito. Sinagot siya ni Lee Haemi na ito ang kotse na minamaneho ng kapatid ko noon. Tinanong naman ng ating bida na kapatid, kay Sangmin ba? Sinabi na lang ni Lee Haemi sa ating bida na hindi, kay Bumso. Naalala ng ating bida ang nasaksihan niya sa hospital kung saan na-admit ang kanyang ama at iniisip na siya ba ang sumuntok kay Sangmin ng araw na yon. Tinanong naman ng ating bida kay Lee Haemi na marunong ka ba mag-drive? Sinagot naman siya ni Haemi na oo naman. Kaya kinumpirma ng ating bida na talaga. Sinabi na lang ni Haemi na nagawa ko na ito dati. Nanginginig na tinanong ng ating bida si Haemi habang hinahawakan ng mahigpit ang seatbelt na kailan.
Anong oras at anong minuto? Wala akong maalala na nagmamaneho ka ng sasakyan noon. Nainis naman si Lee Hae-mi sa sinabi ng ating bida kaya sinabihan niya ito na ang daldal mo naman. Kung may reklamo ka, pwede ka namang maglakad. O siya, tara na. Nang papaalis na sila napaisip na lang ang ating bida na dahil mamahaling kotse ito. Dapat yung ibang sasakyan ang mag-ingat, sa tingin ko lang. Nang papaalis na sila laking gulat ni Hae-mi na hindi ito tumakbo at sinabi na anong nangyayari. Sabi ni kuya ay ayos lang naman daw ito, kaya sinabihan siya ng ating bida na tanggalin mo muna ang handbrake mo. Nahihirapan maghanap si Hae-mi kung nasaan ang handbrake at patawang sinabi pa niya na ah, mali, mali. Lalong nanerbiyos ang ating bida sa pinapakita ni Lee Hae-mi at iniisip na habang mahigpit pa din ang hawak niya sa seatbelt na ano ba yan. Lee Hae-mi, ang tanging maaasahan ko na lang ngayon ay ang seatbelt na to. Buisit, ni hindi ko nga nakuha yung lisensya ko dahil puro aral ang inatupag ko. Hindi naman siguro to ang huling sakay ko sa kotse sa buong buhay ko, di ba? At sa wakas matagumpay rin nahanap ni Lee Hae-mi ang handbrake.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。